Guys, yan. Good evening. Galuto tayo ng dinner. Sweet and sour tilapia ito guys. Ayan, magigisa tayo. Ayan. Unahin natin ang sibuyas. Ayan, magigisa tayo. Ayan. Para sa aking YouTube channel. Ayan siya guys. Tayo magigisa na. Ayan. Ayan siya guys. Yan ang ating ginisa. Sweet and sour tayo. Maglagay tayo ng ating gaw-gaw. Gaw-gaw. Ayan. Yan, isunod na natin itong luya. Luya and then bawang. Ayan, luya tsaka bawang. Kasi medyo mapula-pula na yung ano yan. Kailangan papulahin natin guys ang sibuyas para maganda, mabango ang luto natin. Ayan. Ayan. Ayan siya guys, ah. Ayan. Isa na natin yan. Ayan, may kasamang sili. Ayan, timplahan na natin ito siya. Timplahan na natin. Lagyan na natin siyang konting vetsin. Ayan, konting ginisa mix. Ayan. Lagay na natin ito lahat. Ayan. At saka konting asin. At saka, dito na natin ito ilagay ang asukal. Ayan. Dito lagay natin ang asukal. Ayan siya. Ayan. Ayan. So, ilagay na natin ang tilapia. Ayan siya guys. Ilagay na natin ang tilapia. Ayan. Ayan.
Ayan. Ano lang. Sandali. Sandali po. Ayan. Lagyan natin sa konting sabaw. Ayan. Ayan, suka pa natin. So guys, ayan na. Diba? Oh, ha? Thank you for watching.